Isang lolo, isang barya, at isang galit na barker. Pero may darating na inspeksyon na may listahan ng pandaraya. Sino ang magpapaliwanag kapag lumabas ang resibo? Gabi, malagkit ang ulan na parang usok na bumabalot sa ilaw ng poste at sa gilid ng palengke kung saan nakaparada ang makulay pero kupas na jeep, nakatayo ang barker na si Dado, nakaunat ang palad na parang pader habang humahakbang paakyat si Aling Nena. Puting cardigan, basang-basa ang laylayan at ang maliit na lumang pitakay nanginginig sa pagitan ng daliri niya. "Nay, eksaktong bayad lang, senior ka pa, discount pa, paano ko babalik ang sukli? Huwag na muna, huwag kang sumakay kung wala kang barya," singhal ni Dado, sabay salo ng ulan sa noo niya na parang mas gusto niyang masapian ng lamig ang bawat salita. Sumilip mula sa loob ang mga pasahero, isang binatang nakanektay na basang-basang kurbata, dalawang estudyanteng babae at isang lalaking nakabuslo ang bag. Pare-parehong natigilan, parang may gustong sabihin pero mas pinili ang tahimik na pagkakapit sa bakal. "Anak, may pera naman ako," mahinang sabi ni Aling Nena, ibinuka ang pitaka at tumambad ng gusot na bente at isang pirasong tig-iisang daan na nadikit sa isa pang resibo ng gamot. "Pagdating ko sa dulo, may tindahan doon. Babayaran ko ng eksakto. Sa ngayon, baka pwede muna ang buo." Ngunit mas lalo pang umigting ang kilay ni Dado. "Nay, hindi yan pwede. Mabubutasan kami sa boundary. Pahirapan ng barya sa ulan. Gusto niyo bang gumulong-gulong kami sa kalsada kakahanap ng sukli? Bumaba na po kayo. Huwag niyo na pong pasakitin ang ulo namin." At umangat na ang paa niya na parang tatapik sa hawakan ng jeep para isara sa mukha ng matanda ang pasukan. "Boss, okay lang. Babayaran ko na lang yung sa kanya," sabat ng binatang nakanektay. Sinubukang iabot ang barya pero mabilis na iniwas ni Dado ang kamay. "Huwag kang makialam pare, may patakaran kami rito. Kung pagbibigyan namin yan, bukas, pati yung may kulang, iiyak dito. Kami pa ang masama. Tsaka, senior yan, ang hilig magtanong ng discount pero wala namang I D minsan." At sa pagbabanggit ng senior ay tila tinapakan ng dibdib ni Aling Nena. Nilabas niya ang munting I D sa bulsa, nakasabit sa pin at may litrato niyang nakangiti noong mas bata pa. "Narito anak, nanginginig ng ngiti. Hindi ko sinasadyang wala akong barya. Nalaglag kasi ang purse ko sa tindahan kanina. Ito na lang ang natira. Kailangan ko lang makauwi dahil hinihintay ako ng apo ko. May lagnat." At sa likod ng kanyang tinig ay may unti-unting pag-iling ng mga pasahero.
Tara na, tara na, sabat naman ni Mang Kiko na driver, panay ang sulyap sa relo. Huwag na tayong maabala, umuulan pa, boundary, boundary. Pero bago pa umarangkada, may umigting na puting ilaw sa gilid. Flashlight na malinis ang liwanag. Kasunod ang pito at tikas ng dalawang enforcer at dalawang naka-I D na auditor mula sa City Transport Office. Magandang gabi, inspection po, random fare check. At parang naputol ang kuryente ng yabang sa mukha ni Dado. Nagkatinginan ng mga pasahero at ang binatang nakanektay ay mabilis na inalis ang kamay na kanina pa nag-aabok ng barya, habang ang dalawang estudyante ay nagsiksikan sa may bandang dulo, pinipigilan ng gigil na gusto na sanang sumingit para kay Aling Nena. Anong nangyayari rito? Tanong ng auditor na si Ma'am Lira, suot ang kapote, may hawak na tablet at listahan. Bakit may senior na hindi mapapasakay? Sinalubong siya ni Dado ng ngiting nanlalambot. Ma'am, wala pong barya. Pataaran lang po namin para hindi maubos sa sukli. Tsaka gahol sa boundary si Kuya Driver. Pero sumabat si Aling Nena, hindi na naghintay ng pahintulot. Ma'am, may pera ako. Wala lang akong barya. May I D din ako. Pero pinipigilan niya ako na parang wala akong karapatang umuwi. At inabot ang I D. Tinanggap ni Ma'am Lira, sinipat at tumango. Valid. Senior citizen entitled to twenty percent discount at priority seating. Kung walang barya, tungkulin ng operator na magbigay ng paraan, hindi dahilan ang ulan o boundary. At sa puntong iyon, lumapit ang enforcer na si P O two Gomez, marahang binaba ang kamay ni Dado. Iabot niyo ang fare matrix, boss. Kumuha ng plastic na folder si Dado mula sa ilalim ng upuan, iniabot ang isang madunggis na kopya na halos hindi na mabasa ang presyo. Ano ka ng minimum? Labing lima po kapag ulan. Ha? Sabay tanong ni Ma'am Lira at Gomez, sabay tingin sa matrix. Labing isa ang minimum dito at walang ulan surcharge sa kahit anong resolusyon. Saan galing ang labing lima? Umirap ng pilit si Dado. Ma'am, usapan po sa terminal, may dagdag pag-ulan. Boundary kasi. Boundary, hindi batas. Patid ni Ma'am Lira, sunod na utos, resibo.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word hustisya, tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Napatingin si Mang Kiko. Ma'am, jeep po to. Wala kaming resibo-resibo.
Kung wala kayong resibo, kailangan visible ang Q R hotline at fare matrix. At kung nagsisingil kayo ng higit sa matrix, iyon ay overcharge, sagot ng auditor, saka bumaling sa mga pasahero. Sino ang siningilan ng labing lima mula terminal? Halos sabay-sabay na taas kamay ang tatlo. Ang binatang nakanektay, "Ako po," sabi pagulan. Ang estudyante, "Ako rin po." Ang lalaking nakabuslo, "Ako po, pati yung kasama kong misis kanina, twenty daw kapag diretso kahit maikli lang." At sa likuran ay may lalaking naglabas ng cellphone. "Ma'am, nagre-record po ako. Kahapon pa nila ginagawa to." Tinanggap ni Ma'am Lira ang mga pahayag, tinipa sa tablet at saka inusisa ang kahon ng barya. Sa ilalim ng upuan ni Dado, may isang maliit na kahong plastic na may nakasulat na "Change." At sa tabi nito ay may envelope na nakaipit, "Boundary, Rain Night." Nakalista ang taya at kota. Kaninong sulat kamay ito? Nanahimik si Dado, tumingin kay Mang Kiko at kapwa napayuko na parang umamin na. "Boss," patuloy ni Ma'am Lira, "ito ba ang dahilan kung bakit ayaw niyong pasakayin ang senior kung walang baryang eksakto dahil gusto niyong ipark ang sobra sa rain night envelope at no change no refund sa bulsa?" Hindi sumagot si Dado, pero sapat ang pag-igting ng panga para makita ang katotohanan. Sa likod, tila baga humigpit ang kapit ng dalawang estudyante sa bag. Nag-aalab ang kalooban. "Ganito ang gagawin natin," malumanay ngunit matatag na sabi ni Ma'am Lira. "Una, si Aling Nena ang uupo sa harap, sa tabi ng driver, at siya ang unang ihahatid mamaya kahit saan ang dulo niya. Tatanggapin niya itong isang daan, ibibigay niyo ang wastong sukli base sa fare matrix at senior discount at hindi niyo siya pipigilan. Pangalawa, lahat ng pasaherong siningilan ng labing lima ay bibigyan ng refund na apat na piso bawat isa. Gagawin niyo ngayon. Pangatlo, ang unit na ito ay may notice of violation para sa overcharging, refusal to convey a senior, at kawalan ng visible hotline or resibo. Pang-apat, iimbestigahan ang terminal coordinator na nagdikta ng ulan surcharge at diretso fee. Panglima, si Dado at si Mang Kiko ay isususpende ng operator hanggang matapos ang seminar sa passenger rights at sakaling maulit, kanselasyon ng prangkisa ang kasunod." Nanghilid ang luha ni Aling Nena, hindi dahil sa galit kundi sa bigat na biglang gumaan. "Salamat anak," mahinhin niyang sabi at tumingin sa mga pasahero. "Pasensya na kung natagalan kayo dahil sa akin," ngunit mabilis na umiling ang binatang nakanektay. "Nay, hindi kayo ang dahilan. Matagal na naming dinadala to sa bulsa, hindi lang kami naglalakas ng loob." Isa-isang naglabas ng barya si Dado, kinalkal ang kahon, inabot ang tiga-apat na piso sa tatlong nagtaas ng kamay. Saka halatang napahiya nang bumaling si Ma'am Lira sa buong loob. Sino pa ang siningilan sobra nitong mga nakaraang gabi? May dalawa pang nagtaas ng kamay, isang tinderang galing palengke at isang construction aide. At bagamat wala nang kaya si Dado sa kahon, naglabas si Mang Kiko ng papel na bente at coins mula sa sariling bulsa.
Ma'am, pakiusap, hindi na po mauulit. Hindi sapat ang salita, kaya may seminar at may kasunod na audit. Kapag malinis ang takbo niyo sa tatlong buwan, doon lang babawi ang tiwala. Sa labas, patuloy ang ambon, parang marahang naghuhugas ng dumi sa pintura ng jeep. Sa loob, may maliit na tunog ng pag-asa. Ang bagong sticker na idinikit ng enforcer sa windscreen. Q R hotline, fare matrix na malinaw at paalala na senior, P W D, student, discount and priority, no overcharge.
"Nay, akyat na po kayo," sabi ni Ma'am Lira. Inakay si Aling Nena papasok, pinaupo sa tapat mismo ng driver. Tumingin si Aling Nena kay Mang Kiko na halatang natunaw ang tikas at mahina niyang sinabi, "Anak, kung wala ka talagang barya minsan, ayos lang na magsabi. Tao rin tayo. Pero wag na wag mong ipagkakait sa tulad kong may edad ang karapatang makauwi." Tumango si Mang Kiko, nagbuntong hininga. "Pasensya na po, Nay." Sa susunod na saglit, umusad ang jeep, umilaw ang ilaw sa loob, at may kakaibang katahimikan, hindi na takot, kundi pag-unawa. Ang binatang nakanektay ay lumingon kay Dado. "Boss, sa susunod na magkaproblema sa barya, sabihin mo sa amin. Pwede namang magtulungan bago umasta ng masama." "Oo," sabay sang-ayon ng dalawang estudyante. "Huwag niyong gawing dahilan ng ulan para umapaw ang singil." Napatingin si Dado sa kanyang sariling palad. Kanina'y pader, ngayon ay nahihiyang tulay, at mahina siyang tumango. Pagdating sa kanto ng Barangay Santa Lucia kung saan bababa si Aling Nena, huminto ang jeep. Bago siya bumaba, inilabas niya ang sariwang resibo na ibinigay ni Ma'am Lira, sample form ng audit para sa refund, at isinilid sa kanyang pitaka, parang sertipiko ng paggalang. Inabot niya kay Dado ang maliit na balot na sapi ng tinapay, "Para sa inyo, pamahid gutom, hindi para suhol, para paalala." Tinanggap si Dado, hindi makaangat ang tingin. "Salamat po, Nay. Ingat kayo," dagdag ni Mang Kiko, at sa unang beses ngayong gabi, totoo ang timbre ng boses niya. Pagbaba ni Aling Nena, binuksan ng dalawang estudyante ang payong at inihatid siya sa gilid. "Nay, dito po, hindi madulas. Patingin niyo po yung apo, ha?" "Oh, salamat mga apo," sagot niya. At sa bawat hakbang papalayo, parang pumapawi ang ulan ng mga salitang itinapon kanina. Kinabukasan, kumalat sa group chat ng mga commuter ang litrato ng bagong sticker sa jeep. No overcharge, at ang kwento kung paanong may matandang babae na halos hindi pinasakay dahil wala pang barya, pero pinaupo sa harap nang dumating ang inspeksyon. May ilan na nagkomento ng, "Buti nga," may iba namang nagsabing, "Sana lahat," at may iilan, marahil si Dado, si Mang Kiko at kung sino mang kasama nila sa terminal, ang tahimik na nagbasa habang humihigop ng kape, iniisip kung paano magbago ng paraan, hindi para umiwas sa multa, kundi para humabol sa galang. At sa susunod na gabi, nang muling tumakbo ang parehas na unit sa parehas na ulan, may bago na sa pinto.
Maliit na karton na nakadikit, sulat kamay ngunit malinaw. Walang barya, sabihin ng maaga. Diskwento ng senior, hindi pinag-aargumentuhan, kundi pinagkakaloob. Sa bawat pasaherong sasakay, may panibagong resibong hindi papel. Ang pakiramdam na sa kabila ng trapiko at ulan, may isang bagay na umusad, ang hustisya sa pamasahe at ang paggalang sa matatanda na matagal nang nagbabayad, hindi lang ng pamasahe, kundi ng pasensya.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!